Magandang araw. <clears throat> Nandito po tayo ngayon sa maliit na piggery. Ayan po, anak ni Ino, anak ni Chichi. Sila po ay nagsisipagkain sa oras na ito. Kumakain ng kanilang hapunan. Dito naman po tayo ngayon sa anak ni Ersa. Ayan. Anak ni Ersa. Ito naman po ay anak ni Gabi. Anak ni Gabi. Ayan. At dito naman sa kabila ay anak ni Hina. Ayan. Sa oras pong ito, sila ay nagsisipagkain. At ito yung kanilang bunso, nakahiwalay lamang sa kanilang inahin, ang anak ni Pana. Ayan. Dito po tayo ngayon sa kanilang mga ina. Nagsisipagkain din ang kanilang ina. Si Hina, buntis. Si Chichi, buntis din. Si Ersa, buntis. Si Fana, buntis. Si Gabi ay buntis din. At ito ngayon si Ino, buntis din. Ayan po sila, malulusog. Nagsisipagkain. Magana ang kanilang pagkain. Ayan. Okay.